Mahigit kalahati na ng pondo na inilaan sa mga proyekto para sa flood control ang nagagasta na matapos kumubra ng kani-kanilang porsyento ang mga tiwaling kawani ng gobyerno. Ito ang inihayag ni Senate Deputy Majority Leader Rodante Marcoleta, chairperson ng Senate Committee on Accountability of Public Officers and Investigation o ang Blue Ribbon Committee. Paliwanag ng senador, ito ang dahilan kung bakit nasasakripisyo ang kalidad at integridad ng ginagawang proyekto. Kaya naman inanunsyo nito na sisimulan na rin ng komite ang investigasyon sa mga flood control project na aniyay maanomalya. Kasabay ito ng pagsisiyasat na isinasagawa rin ng sanghay ng Ehekutibo sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nagsiwalat ng katiwalian sa mga naturang proyekto. Sa isang panayam kay Senador Marcoleta, kinumpirma nito na sa Martes, August nineteen, ay uumpisahan na ang flood control investigation sa Blue Ribbon.
Sa gitna ng mga alegasyon ng katiwalian sa infrastructure projects ng gobyerno, kabilang na ang mga proyektong kontrabaha, umaapela ang ilang kongresista sa Department of Public Works and Highways na tukuyin na ang mga partikular na proyektong maanomalya. Kasunod ito ng huling alegasyon ni Senator Panfilo Ping Lacson na may mga proyektong tapos na pero pinopondohan pa ulit sa susunod na budget year. Bukod rito, may mga proyekto rin umanong tatlong beses pinondohan pero hindi pa rin tapos. Sa kanyang social media page, inihayag ni Senator Lacson na sa kanyang magiging unang privilege speech sa Senado ng twentieth Congress sa paparating na linggo, tutugon ito sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ilantad ang mga substandard at ghost flood control projects. Gayunman, umaapela ang ilang kongresistang dapat tukuyin kung ano-ano ba ang mga partikular na flood control projects na sinasabing maanomalya.
I think it will really be best to name the specific projects.
Um, I think uh, kailangan natin malaman, una, ma- maitanong doon sa D P W H, uh, totoo ba ito? No? Totoo ba na every single year, meron pong uh, construction of, as an example, construction of new road in this particular area, year in, year out, no? Year, year to year.
Nagpasa ng irrevocable resignation kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior si National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago. Ito'y may petsa na August fifteen, twenty twenty-five at magiging epektibo agad kapag may naitalaga ng kapalit. Nakasaad sa liham ni Santiago na may mga taong may masasamang interes sa kanyang posisyon na patuloy umanong gumagawa para siraan ang kanyang pangalan, kaya't minarapat na lamang nitong magbitiw sa pwesto. Sa huli, nagpasalamat ang opisyal kay Pangulong Marcos sa pagkakataong ipinagkaloob sa kanya upang maging bahagi ng kanyang administrasyon. Samantala, ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, wala pang tugon ang Pangulo hinggil sa resignation ni Santiago. Facebook post ng Office of the Vice President, Bahagi ng tungkulin ng pangalawang pangulo ang tingnan ang kapakanan ng lahat ng mga Pilipino kasama na ang mga nagtatrabaho sa abroad, kaya't mahalaga na mapanatili ang ugnayan sa migrant communities. Binigyang diin din sa pahayag na sinusunod nito ang patakaran ng pamahalaan sa kanyang pangibang bansa at tiniyak na wala itong ginagamit na public funds sa kanyang trips abroad. Nilinaw, nilinaw din sa pahayag na nananatiling handa na magsilbi at tumulong ang kanyang opisina sa pagtulong sa mga Pilipino, mapalokal o abroad man, sa kabila ng kakapusan at kapasidad at budget.
Magkakabit ang lokal na pamahalaan ng Quezon City ng safety canopy sa isang condominium sa Tomas Morato. Ito ay matapos mahulugan ng debris ang tatlong estudyante nitong Martes ng hapon, kung saan ang dalawa ay nasa intensive care unit o I C U pa rin ng ospital, habang ang isa naman ay nagtamo ng trauma dahil sa nangyaring insidente. Ayon kay Attorney Carlo Austria, legal officer ng lungsod, pinamamadali na nila ito upang maiwasan ng maulit ang nangyari.
I think isa yun sa mga misconceptions, no, no. Ang inisip ng mga tao na dahil tuwing tag-ulan lang ang sakit na ito, pero no, it's actually spread all throughout the year.
Marami ang nag-akalang tuwing tag-ulan lang lumalabas ang kaso ng sakit na leptospirosis. Ngunit ayon kay Doktora Weva Galang de Leon, isang infectious diseases specialist mula sa Makati Medical Center, maaaring magkaroon nito kahit anong panahon. Mas tumataas lamang ang kaso sa panahon ng baha.
Political promises o pangako sa mga barangay official ang pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan eleksyon sa B S K E ngayong taon. Ito ang paniniwala ng veteran election lawyer na si Attorney Romulo Macalintal. Ayon kay Macalintal, tinupad na ngayon ng mga mambabatas ang kanilang pangako noong nakaraang halalan sa mga barangay official na kapag sila ay nanalo ay ipagpapaliban nila ang eleksyong pambarangay at S K sa layong mapalawig ang kanilang termino.
Pangako sa mga barangay officials para makuha ang kanilang uh, tangkilik, tulong sa halalan noong twenty twenty-five na kapag sila'y nanalo, ipopospon nila ang halalan.
Umuwi na sa mainland China ang Chinese Coast Guard Vessel three one zero four na nagtamo ng malaking pinsala matapos ang banggaan nito sa isang People's Liberation Army Navy destroyer. Batay ito sa pinakabagong monitoring ng Philippine Coast Guard o P C G. Imbis na dumaong sa mga reclaimed island ng China na karaniwan nilang pinupuntahan kung may logistical concerns, diretso nang bumalik sa mainland ang dalawang barko.
These vessels are not proceeding to um, those reclaimed islands ng China na usually ginagamit nila for logistical run. Uh, these two vessels are directly proceeding to mainland China.
Pero nitong August eleven, hindi sila nakapagpalipad ng drone dahil sa hinihinalang jammer.
But this time around, we were not able to launch drones. It's because we believe that it's uh, the Chinese who are blocking our drones to take off. So hindi tayo nakapagpalipad ng drone para ma- makuhaan itong uh, insidente na to and also to document the illegal actions of the People's Republic of China.
Ayon sa embahada, isang pandaraya at maaaring magresulta sa diskwalifikasyon ang pagpapasa ng peking dokumento. Binigyang diin ng U S Embassy na mahigpit ang screening at security measures upang mapanatili ang integridad ng U S visa system at seguridad ng bansa. Hinimok din itong i-report ang anumang panloloko sa F P M Manila at state dot gov. Mas maagang natapos kaysa sa inaasahan ng pagpupulong at sa halip na magpaunlak ng isang joint press conference ay dalawang maiikling pahayag lamang ang inilabas ng dalawang leader. Ayon kay Putin, may kasunduan na silang napag-usapan ni Trump, habang iginiit naman ni Trump na wala pang napagkakasunduan.
We had some good meetings over the years, right? Good productive meetings over the years, and we hope to have that in the future. But let's do the most productive one right now. We're gonna stop really five, six, seven thousand, thousands of people a week from being killed. And President Putin wants to see that as much as I do. So, uh, again, Mister President, I'd like to thank you very much, and we'll speak to you very soon and probably see you again very soon. Thank you very much, Vladimir.
And next time in Moscow.
Oh, that's an interesting one. I don't know. I'll get a little heat on that one, but I, uh, I could see it possibly happening. Thank you very much, Vladimir.
Thank
And thank you all. Thank you. Thank you.
Thank you so much.